What's up mga kabulkit? Kumusta kayo? Kumusta ang kita natin? Kumusta ang mga nilagay nating pako? Joke lang. Kanina kasi mga kabulkit, may nagtanong sa akin, customer ko, at napatanong siya kung anong klaseng plancha daw ang pipiliin niya kasi may plano siyang magtayo ng vulcanizing shop. Ngayon, nakita niyo tong dalawa kong plancha. At meron pa ako doon dalawa. Bale, ito lang yung sinabi ko sa kanya. Ngayon, eh, gusto ko namang i-vlog kasi nga wala akong maisip na content. Kaya ito na lang muna. Ngayon, ang sagot ko sa kanya kanina, kung ano daw ba yung plancha na mas maayos o mas magandang gamitin. Ngayon, ang sabi ko, ito, itong customized namin na plancha. Kami mismo ang gumawa. Ito ay hindi namin binili. Itong mga parting to, itong mga materyales, galing lamang to sa junk shop. Opo, junk shop lang po ito. Samantalang ito, ah, kasama to dun sa pagbili ko ng isang set ng tire changer, kasama na to, itong hot press na to. 'Di ba kung meron kayo nito, meron tong timer. Ito wala. Pero mas ginagamit ko to kumpara dito, kumpara dito kasi nga mas sanay ako dito tsaka mas may bentahe ito kumpara dito. Bakit? Ito, itong plancha na to, oo, magaan siya, maliit lang. Pero natatagalan kasi ako sa paikot-ikot nito. Lang, ito, di ba? Alam nyo naman yan kasi vulcanizer kayo. Masyado kaming natatagalan sa paikot-ikot nito, parang nakakadagdag oras pa sa paggawa. O, di ba? Lalatag mo to dyan. Lagay ito, panay ikot. Yon. Samantalang itong customized namin na plancha, pag nilatag mo tong, halimbawa itong interior, nilatag mo dito, hindi ka na mag-iikot-ikot pa na ganyan, na katulad ng ganito. Ito kasi, pag ginanyan mo to, pak, pak, higpit na agad. O, di ba? Kumpara dito, na bago mo maibaba, madaming ikot pa ang gagawin mo. Samantalang dito, ganito lang, napakasimple, ikot, Taas, di ba? Ang bilis lang. Ito yung naging sagot ko sa kanya. Ngayon, syempre, may bentahe naman to kasi meron tong timer. Ito wala. Pero, pag professional kang vulcanizer o talagang matagal ka na sa profesyon na to, alangan namang aasa ka pa sa timer. Oo, siguro, pero ako kasi, mas, syempre, alam ko na yung init ng plancha, al- alam ko yung saktong luto ng gum, mas gusto ko talaga itong gamitin. Madaling operate, tapos ang bilis nitong uminit kumpara dito. Ito matagal to uminit. Ito, mas mabilis to. Ito yung naging kasagutan ko sa kanya. Ngayon, ang sabi niya sa akin, magkano raw kung magpap-, magpapagawa siya sa akin ng ganito. Pero gusto niya, maliit lang, kasing liit lang nito. Nagawa po kami nito. Medyo may kamahalan nga lang kasi nga, syempre, yung materyales, hindi po basta-basta. Tulad nito, pero yung maliit na version para kasing size lang nito. Hindi ko muna siya nasagot ng tunay na presyo kasi nga alamin pa namin yung pinakang magiging kalalabasan ng materyales kung magkano yung aabutin. Ito kasi, sabi ko sa kanya, marami nito sa online, Shopee, Lazada. Naghahalaga ata to ng two five to three thousand ng ganito. Sa mga nagsisimula ng vulcanizing shop, o maigi na to kasi nga iwas sa sunog, ah, dahil may timer. Pero nga ito, hindi man nagtagal sa akin to dahil nasira agad yung fuse at wala akong mahanap na fuse. Kaya ngayon, hindi ko pa naman narerekta. Magagamit pa naman to, hindi lang narerekta. Kaya sa inyo mga kabulkit, ano tingin nyo sa dalawa kung aling mas maganda? Kayo ba? Ano yung mga plancha nyo? Pakipicture nyo naman at isend nyo sa comment section para magkatinginan tayo ng maganda nating mga plancha. O, ito yung akin ha. O, ito yung amin. Pinagaan ko lang siya. Isa pa, ang bintay pala nito, excuse lang. Ito kasi, magaan lang. Pag ito isinaksak mo, di katulad ng ibang mga plancha na naka-steady lang sa isang lugar. Marami na ako nakitang vulcanizing shop na yung mga plancha nila, naka-steady lang sa isang lugar. Eh kasi, kasi kami kasi, hindi. Pag tinanggal namin to, mainit na siya, dadalhin namin to sa Dun sa binobulkanize namin kasi hindi kami nakalas na ng gulong. Doon na namin sinisikwat mismo. Ganon din naman ito. Ngayon, ang ang advantage nito, hindi ka uupo, hindi ka mahirapan yung likod mo na magpara uh, baluktot. Ito, babaluktot ka ito, uupo ka kasi ibababa mo to. Ganyan. Ganyan gagawin mo. Babaluktot ka. Tatayo ka. Yan. Ganyan. Diba? Ito yung diferensya. Ito hindi. Kasi pag linis ka rito, yuyuko ka lang ng konti. Dapat. Tapos na. O, diba? Kaya mga kabulkit, tingin nyo, ano po ba ang mas maganda? Sa tingin nyo lang din ha, kasi sa akin ito. Ngayon, um, comment naman kayo sa comment section at picture nyo yung inyong mga plancha, kung anong klase yung mga iba't iba nyong plancha. Si mga kabulkit, kung makalimutan, shout out pala sa'yo, Luis Balistamon ng Yumi Vulcanizing Shop. Ang pwesto niya po ay sa Santa Cruz, Laguna. Mga boss, siguradong magaling na vulcanizer to kasi nga siya po ay taga Bula, Camarines Sur. Siguradong uragon to mag-vulcanize. Kaya boss, dahil sabi mo kasi simula pa lang ng iyong vulcanizing shop, boss, tatagan mo lang, galingan mo lang, sigurado lalakas at lalakas ang at makikilala ang vulcanizing shop mo. Good luck, boss!